This is Pinoy Extreme.
Kay dadaan ng San Juan kapag June 24, alam ng mga taong bayan yan.
And this is the example of what entitlement is. Entitled sila na magsaya doon sa piyesta nila. But hindi nila iniisip yung consequences ng pagsasaya nila kung may tatamaan na silang iba. I mean, look at this. Walang problema makipagbasaan. Makipagbasaan ka sa mga taga-barangay mo, taga-lugar mo, na kung saan malamang wala rin silang pasok, wala rin silang trabaho, 'di ba? Pero bakit kailangan mong basain yung mga commuter na papasok at minamind lang nila yung buhay nila kasi nga hindi naman kami kabilang doon sa pagsasaya nyo?
Ay gulo pa rin sa Wattah Wattah Festival sa San Juan.
Nagkabasagan ng bote, kaya may nasugatan.
Muriatic acid umano ang sinaboy niya. Ang tinamaan umano ng asido, isang nanunood lang sa kasiyahan.
Di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. "Hindi pwede kasi may meeting siya." Eh, binasa ko pa rin, piyeste eh.
O 'di ba? Ito yung isa sa kaso na kung saan lunod na lunod ang mga Pilipino sa karapatan pero hindi nila alam languyin yung karagatan ng responsibilidad. Naiintindihan namin na piyesta nyo, may karapatan kayong magsaya, pero yung ibang tao may karapatan ding makapasok sa trabaho nila, magbiyahe ng matiwasay, maging maayos yung buong araw nila. Hindi ba pwedeng magsama yung dalawa na yon? Bakit kailangan nyo mag-power trip, 'di ba? Magkaroon ng excuse para walanghiyain yung kapwa nyo dahil lang sa piyesta nyo? Dahil may authority kayo na mangupal na ibang tao kasi piyesta nyo? Yung event na to, nahahalintulad ko siya sa Purge, na kung saan nilalabas ng mga tao yung pagiging walanghiya nila on that one day. 'Di ba? They wanted to inflict pain because para sa kanila, yun yung kasiyahan nila. And a lot of Filipinos do not realize that yung isa sa source nila ng kaligayahan ay yung pain ng others na nai-inflict nila on the guise of joke, on the guise of Pranks, di ba? But I think everyone would agree that pranks have limitations. But sadly sa Filipino, I think none. Katulad ng mga grupong humihingi ng sobra-sobrang karapatan na hindi na nila alam kung ano yung kapalit ng karapatan na hinihingi nila. Hindi na nila alam na kasama doon sa karapatan nilang makamit ang isang bagay, eh natatapakan na nila yung karapatan ng ibang tao. This is Pinoy Extreme. Have a good day.